So guys, isang magandang magandang araw at magandang magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga po sa inyong lahat, ano. So ngayon, ang ipapakita ko po sa inyo ay paano tayo gumawa ng hamba na gawa sa bakal, ano. At ipapakita ko rin po sa inyo kung paano ba natin pipinturahan ang bakal na thubullar, ano. Pati po ang loob, kung paano po natin siya pipinturahan na para hindi po kagad siya mabulok at paano pinturahan ang loob at kailangan po malinis bago pinturahan, ano. Ipapakita ko po sa inyo ang tamang pagpipintura ng ating thubullar na 2x3 at saka 1.5 by 1.5 na gagawin nating hamba. Pipinturahan po natin to, kikiskisin muna, lilihain. Ipapakita ko po sa inyo, no? At pati yung loob kung paano siya lilihain, ay lilinisin, ano, bago natin siya pinturahan. Ipapakita ko po sa inyo. At abangan nyo po kung paano natin ipakita at sa mga video ko po, tapusin nyo po at para po malaman nyo, no, kung paano natin siya pipinturahan at gagawin. Sa mga baguhan pa po na hindi pa po nakakaalam kung paano to pinturahan, ayun, malalaman nyo na po. Tara po, let's go! At ito na po ngayon, umpisa na po natin, ano. Una po natin gagawin ay lilihain natin yan. At ito po ang ating liha na pinag-apat po natin yung ating liha, no. Ginamit po natin ay 120, no, para pino na po kagad siya. Yan, 3M na 120. Pag-aapatin po natin yan sa apat na isang pad, apat po para hindi po masyadong aksayado ang ating liha. Ayan, tinupi po natin sa gitna, ano. Talagang maliit na maliit lang siya para lahat po magamit natin loob at likod, ano. Pinakalabas at likod, magamit natin lahat ng liha na yan para hindi po tayo aksayado, no, sa liha. Ngayon, pupunasan po muna natin ng basahan bago tayo magsimula magliha, no. Linihan natin kanina, hindi natin napunasan ng basahan. Yan, punasan muna natin ng basahan. At pagkapunas po natin ng basahan, ngayon naman po ay ating lilihain. Lilihain po natin ng ano yan, sagad na sagad hanggang sa matanggal po yung pinaka ano niya, kalawang, ano, at pinaka parang galvanize niya para kumapit din po yung ating pintura ng maigi. Ito po pala ay ang ating mga tira-tira na thubullar na galing sa ating pinagtrabahuhan, ano. Ayan po yung mga natira. At ngayon gagamitin natin sa bahay natin. Ito po ay 1.5 ang kapal. Makapal po siya. Ayan, punasan uli natin. Katulad ng ginawa natin kanina, no? Ganon din po yung gagawin din natin sa isa na to. Punasan muna hanggang sa matuyo siya at lilihain uli natin yan. Yan, ganyan lang po. Tanggalin po natin yung kalawang.
Ito po pala ay 2x3 na 1.5 ang kapal. 2x2 ang ano niya, gilid, tapos ang lapad niya ay 3 inches, ano. Ayan po yung mga kalangkalawang pong ganyan, lilihain po natin yan hanggang sa matanggal po lahat, ano. Pati yung mga nag-uumido, bago pa lang siya mag-umido, tanggalin nyo na po yan. Pati yung sa dulo, mga dulo, mga kalawang. At syempre, nalihan na po natin ng maayos lahat. Ano, ngayon po, iiskwalahin na po natin yan. Ipo-45 na po natin ng maayos bago natin siya pinturahan, ano. Ayan, para yung mapipinturahan lang po natin, yung talagang yun lang pong saktong nagagamitin natin, no. Katulad po niyan, pinorty-five natin, matatapon lang naman natin yan. Bakit pa natin kailangan pinturahan? Di ba? Sayang din po ang pintura, kaya kailangan buuin nyo na po lahat, assemblein nyo na po lahat bago nyo po pinturahan para po hindi tayo masyadong maaksayado sa ating pintura dahil mahal din po yung ating pintura, no? Ayan, lalagariin na po natin yan hanggang sa makumpleto natin lahat yan. Lahat po ng dulo. Ito po ay magiging duktong-duktong lang. Merong maiksi, merong mahaba, ano. Pero sinukat ko na po yan. Bali, weldingin ko na lang po yan. Pero bago natin weldingin yan, pinturahan muna po natin ng maayos, ano, na para maganda na po kagad siya. Ayan. Ito po nga po pala, magtitimpla na po pala tayo ng ating pintura, no. Ito naman pong pintura ay 1/4 na lang po ito. May mga natira din po ito sa ano, ginagamit natin pagpipintura, mga natira-tira din po yan. Ito rin po yung catalyst na natira din po yan. Ayan, buhos na po natin lahat, ano. Ayan, wag po kayo masisilaw sa ulo ko, medyo kalbo na. Ayan, haluin muna po natin yung catalyst at saka yung ating primer, ano, epoxy primer gray. Ito yung ginamit ko po pala dyan ay gilder, ano. Ang gilder po kasi talagang maganda at matagal mamuo. Ayan, binuhusan naman po natin ang ating lacquer thinner, no. Yan din po yung timpla natin. Ayan po ay kinarkula na lang natin, ano. Dinamihan natin ng bahagya yung lacquer thinner. Yung paglagay natin ng lacquer thinner, kapag marami po yan, ayan po ay mabilis matuyo, ano, at saka malabnaw. Ayan, makita nyo parang pang-spray na, no. Yan po yung ibubuhos natin dyan sa ating thubullar, sa loob ng ating thubullar, ano. Ganyan lang po kasimple ang pag-ano niyan. Basta po haluin nyo pong haluin maigi para po lahat matunaw, ano, para hindi masayang ating pintura. Ngayon, meron po akong pagkasalinan na plastic, ayan, no, yung natutupi po yung dulo, no, para hindi po matapon ang ating pintura at hindi masayang, ano, dahil mahal ang pintura. Ayan. Durugin po natin yung nasa pinakaduluduluhan.
Ayan, kita nyo naman oh, matagal mamuo ang gilder, ano. Ganyan ang kagandahan ng gilder. Ayan, kita nyo naman po yung timba. Unahin po natin tong isa. Iyan po ay nalinis na natin lahat na, no. Ngayon ipapakita ko lang po ulit sa inyo kung paano siya linisan. Ayan, ganyan po, oh. Pwede nyo rin pong liyahin yung loob niyan. Ayan, babalutin nyo ng yung basahan, babalutin nyo po ng liha, no. Kailangan po medyo masikip, ano. Ayan, medyo masikip po yung paglagay ng ating basahan, ano. Ayan, ganyan. Tapos hilahin nyo lang po yan. Ayan, oh. Para malinis po siya, no. Ngayon, bubuhusan na po natin ng pintura, no. Ayan, isasahod lang natin sa timba para po ay yung pinakatulo niya ay mapunta rin sa timba at makuha pa natin, ano. Ganyan lang po kasimple, oh. Madali lang, di ba? Kaya kung kayo gusto niyo pinturahan yung pati loob ng thubullar nyo, yan, ganyan lang po. Ito po ay idea ko lang po sa inyo, hindi ko po sinabing gayahin nyo. Bahala na po kayo kung kayo po ay gagayahin nyo yan, ano. Basta po ako ay nagbibigay lang ng idea, no. Yan, ganyan lang po ginagawa natin. Ito naman po ay, ayan, nakita nyo naman po. Yung dulo po, medyo punas-punasan nyo na lang po para lahat malagyan, ano. Ayan. Ayan, ikalat nyo na lang yung mga natira sa kanto. Okay, nakita nyo naman po. Oh, ganyan lang po kasimple yan. Ngayon, ito naman po, ano, ganun din, lilinisan din natin. Papakita ko rin sa inyo kung paano natin linisin. Katulad lang din sa kangina yan. Parehas lang po siya, no. Ayan. Lalo kapag po yung thubullar na bagong bili, malinis na po ang loob nun, may langis lang, ganyan na po ang gagawin nyo. Yung basahan naman, babasahin nyo naman yun ng maraming lacquer thinner. Tsaka nyo hilahin ganyan, ayan, no. Kapag mahaba yung ano nyo, no, babasahin nyo ng maraming lacquer thinner para matanggal po yung langis, para pag nagbuhos kayo ng pintura ay kumapit po ng maigi yung pintura. Kapag iyon ay may lacquer thinner, mawawala po yung langis ng ating galvanize, ano. Ganyan lang po ang gagawin niya. Simple-simple lang po para mapinturahan nyo. Siyempre, kung ikaw naman ay may gagawin ka na putol-putol naman, edi putol-putulin mo na lang, wag na po isang buo, di ba? Para po hindi maaksaya yung iba po, matatapon lang eh. Di ba? Yan, ganyan din po. Yung kabila rin po, buhusan nyo rin yung kabila, ano, para masalubong po yung pintura. Ngayon, pag nasalubong na po yan, tsaka nyo po patuluin yan. Pati loob po niyan, lahat po yan magkakaroon ng pintura. Ganyan lang po kasimple, no? O, yan. Dampian natin yung dulong hindi inabot. At yung masyadong makakapal, ganyan lang po ang gagawin natin ngayon. Okay na po. Ayan, patutuyuin na lang po natin yan. Lagay muna natin dito sa isang tabi para mapatuyo po natin, ano, ang ating pintura. Ngayon, isusunod naman po natin ito na mahaba. Ayan. Papakita ko po sa inyo, ayan, ganyan lang din po, yun, no? Itong alambre natin, dinuktungan na po natin yan dahil mahaba po yung ating alambre na yan, ano, ay ang ating bakal na yan.
Ayan, ganyan lang din po ang ginawa natin dyan. At katulad nung sa kanina, same lang din po ng paggawa, proseso ng paggawa niya, ganyan lang din po. At kung kayo naman po ay magpipintura pag mahaba yan, lagyan nyo, yung basahan na yan, pupunuin nyo lang po ng pintura yan, ano. Tsaka nyo hihilahin yung basahan, susunod na po yung pintura niyan. Kaso lang po, wag siyempre pag may pintura yan, dahan-dahan lang po ang paghihila. Ayan, ganyan lang po ang gagawin natin. Simple lang ano, pero mapipintura natin na maayos. At ganyan din yung paglinis. Ayan. O, di ba? Nalinis na natin siya. Kapag bago po yung thubullar niyo, tandaan niyo po ha, yung basahan niyo po, basang-basa ng lacquer thinner. Para yung langis niya sa loob ay matanggal po ng maayos, ano. Ayan, ganyan din po ang gagawin natin diyan. Kapares lang din sa ginawa natin sa kanina. Ayan, at ang kailangan niyo pala ang basahan niyo ay masikip. Para lahat po talaga ng alikabok matanggal, ano, dahil ito'y mga tira-tira sa trabaho natin. Kaya ayan, linis natin maigi. Pero yan ay lininis ko na po kanina. Pinakita ko lang po sa inyo kung paano ang tamang paglinis niyan. Ngayon, ito po yung pintura natin ng mga natira na sahod natin kanina. Ngayon naman po ay ating ibubuhos dito sa loob din ito, no. Ito po ang haba nito ay 215, 215. Kaya medyo mahaba-haba ito, no. Ayan ang ating alambre kanina dinuktungan natin. Ayan na po. Binuhusan na po natin yan ng pintura. Ganon din po yan. Pagka ang pintura niyo po ay medyo lumalapot na po ng bahagya, siyempre po, magdadagdag na po tayo ng ating lacquer thinner, ano, para lumabnaw po. Pero bumibilis pong matuyo pagka madami po ang ating lacquer thinner, ano. Ganyan po yan. Kaya kailangan po medyo mabilis ka rin sa pagpipintura niyan ng loob. Yan, patiningin nyo muna po, patuluin nyo muna. Ikutin nyo. Pag naikot na po, yung kabila naman po ang ating bubuhusan, ano, para salubungin na po yung pintura sa kabila, para lahat po talaga ay malagyan, ano. Ganyan lang po kasimple, no. Kaya sa mga nagtatanong na gusto ng mahaba niyan, kung paano pipinturahan ng mahaba, ay yan nyo po sa susunod po pag gumawa tayo ng mga sahig, papakita ko sa inyo kung paano pipinturahan yung pinakaloob niyan. Ayan, ganyan lang po kasimple, oh. Ayan, patiningin nyo po, ayan, di ba? Kita nyo po, sarado lahat, may pintura, approve. Ayan, patuluin muna po natin yan at saka patuyuin. Ngayon, isusunod naman po natin itong isa pang mahaba. Ano, ganyan lang po kasimple. Sali natin yung mga tumulo na doon na pintura. Up, tumitingin pa sa camera, no? Busin po natin maigi at sayang ang pintura, no? Ayan, ganyan. Pagka ano po ay ganyan din po gagawin natin yan. Katulad lang din na po ang ginawa natin kanina. Oop, natapon po yung ating pintura. Baka matapon, sayang. Lipat natin dito sa may bangko. Ayan. Ganyan din po gagawin natin yan. Same lang din po kanina. Ayan.
Bubuhusan lang din natin ng marami yan. At yan po ay sasalubungin din natin sa kabila. Diba? Ganyan lang po kasimple yan. Oops, sayang. Sasayang ang pintura, no? Kailangan po malabnaw kasi ang ating pintura para talagang malagyan lahat. Kapag kasi malapot, hindi yan tutuloy-tuloy doon. Itayo natin yan. Pag naitayo na po natin yan, patiningin lang po natin, ano. Patuluin natin ng patuluin. Pag nakita nyo pumapatak na lang po at wala na talagang tumutulo, ay pwede na po nating baligtarin, ano, at dito naman sa kabila natin buhusan at kunin na uli natin yung ating pintura na tapon doon, ano, sa timba. Ganyan lang po kasimple. O, ayan, oh, sasahod pala natin doon yun. Yan, ganyan din po. Yung hindi na inabot, ano, dahil sa mahaba siya, eh, no? Yan, ganyan lang po. Kapag mahaba po, kailangan po marami po yung pintura nyo, no? Dahil kaya ito lang po yung natira nating halo, ay pintura. Kaya ito lang po yung nahalo natin. Alam ko naman kakasya lang dito yan. Nakakalkula naman natin. Ayan, approve na po. Ngayon naman po yung mga natira nating pintura. Ayan na po ay pupunas na po natin sa ating thubullar. Sa panlabas naman po kung hanggang saan lang po maabot, ano. Pero tingin ko mukhang kakasya sa lahat. Ayan po, simutin natin maigi dahil napakamahal po ng materyales ngayon. O, ayan, nakita niyo po. Oh. Wala tayong roller na ginamit, brush lang ang ginamit natin. Sa sunod po, pag pinatungan po uli natin ng primer yan, roller na gagamitin natin, ano. Ayan ay first coating lang naman. Ayan. Maganda yan ang pinaka-tubular natin ay dalawang coating ng primer para makapal yung primer, ano, kasi iyan po talaga ang mas matibay. Yan po yung kumakapit talaga ng matindi sa bakal. Epoxy primer gray, ano, gilder. Marami rin pong klase niya. Meron din po kayong, pwede rin po kayong gumamit ng primer na red oxide primer, ganyan. Ayan po, ayan, babras lang po natin maigi yan. At patutuyuin natin doon, tatabi natin sa isang tabi. Patutuyuin natin. Ito nga po palang pinipinturahan natin na to, ito ay hamba, no. Sa sunod po, ipapakita ko naman sa inyo kung paano assembling yan. Yan po ay hamba. Mga putol-putol lang. Wala pa, hindi pa po kumpleto yan. Wala pa yung ating 1.5 by 1.5 na thubullar para po isasapi natin sa 2 by 3, ano, para maging ano siya, 5 ang laki, 5 inches. Ayan. Ayan, pinturahan lang po natin lahat. Sa sunod po, ipapakita natin yung mahaba naman po na pipinturahan natin yan.
At ito nga po pala, kung makikita niyo, mapapansin nyo, ano, ay ang ating pinipinturahan ay pinagkakasya na lang natin yung ating pintura. Manipis lang po yan. Sa sunod na lang natin dadagdagan, ano, ubusin lang natin yung halo dahil kailangan medyo mabilis tayo dahil tumitigas na yung ating halo, ano. Masasayang po ang ating pintura pag inabutan tayo ng tigas ito dahil marami po itong lacquer thinner kaysa sa ano, catalyst. Kaya mabilis pong matutuyo ito, kaya kailangan paspasan po natin ang pagpintura. Kahit masakit sa balakang, tiisin natin ay dahil matutuyuan tayo, sayang naman ang mahal ng pintura. Kaya ganyan lang po kasimple. O, di ba? Lahat na pinturahan natin, loob at labas. Di ba? Ganyan lang po kasimple yun. O, lipat naman natin sa kabila. Para itong kabila naman pong side na to ang ating pipinturahan. Nakita nyo naman po kung paano natin pininturahan loob at labas ng ating thubullar. Yung kanina pinakita ko po, ganon din po gawin nyo sa mahahabang thubullar. Ngayon yung basahan nyo po, kapag nilagyan nyo ng lacquer thinner, pwede nyo pong lagyan nyo ng pintura na, diretso sabay na pintura, tapos hihilahin po yung alambre, susunod na po yung pintura doon. Tapos kukontrahin nyo lang din po sa kabila, katulad ng ginawa ko dyan, ganyan lang din po yan. Ayan, kita nyo naman, ano? Ubusin lang natin yung ating pintura. Kabila naman po, hanggang sa maubos natin yan. Ganyan lang po kasimple yung ating pagpipintura, no? Eh, sayang eh, may tumutulo pa sa kanto, no? Kuhain natin yung mga tumutulo sa flooring. Dahil itong isa hindi pa tumining maigi, oh. Marami pang pumapatak. Ubusin natin dyan, ipintura natin. At ngayon po pala naubos na at ng ating lacquer thinner, ano? Dahil pinagkakasya na lang natin yung ating pintura. Kaya kung mapapansin nyo, talagang hinahapit na natin yung pintura, no? Para hindi lang po masayang ang ating pintura. Ganyan lang po. Ayan yung pumatak pa ho. Nakita nyo, pinulot ko pa. <laughs> Ayan, ubusin lang natin to hanggang sa maubos natin yan. At pagkatapos po niyan ay hugasan natin yung ating brush. Sa paghugas naman ng brush, ganito lang po. Ayan, sa paghugas naman po ng ating brush, gamamit lang po kayo ng ating sabon, no? Gamit lang po ng sabon. Sabon po, mas maganda po yung powder dahil pumapasok po sa pinakaloob, ano. Ngayon, babrasin po natin yan. Kung wala po kayong steel brush, pwede nyo naman pong gamitan katulad nitong ginamit ko, Scotch Brite, ano. Mas maganda po talaga dito ay steel brush, ano. Ganyan lang po gagawin natin, no. Kahit hindi na po kayo gumamit ng lacquer thinner, ganyan lang po. Kung wala na po kayong lacquer thinner, ako wala na pong lacquer thinner kaya sinabon ko na po.
Tandaan nyo po, pati kaloob-looban yan. Isa-isa, i-ano nyo yung gitna niyan, tanggalin, may pintura sa gitna yan eh. Yung brass. Anuhin nyo rin po, ipasok nyo yung sabon nyo sa loob, kuskusin nyo yung sabon, pati steel brush, ay Scotch Brite, ganyan din po gawin nyo. Kung ano ginawa nyo sa labas, ganun din gawin nyo sa loob ng brass. Matatanggal po lahat yan. At iyan po, isubok ko na. At ayan po, hanggang dito na lang po ang aking video. Maraming maraming po salamat sa mga sumusubaybay at nanonood at nagtitiwala sa aking video. Maraming maraming salamat po. At ngayon po pala, kung kayo po pala ay hindi pa naka-follow sa aking Facebook page, paki-follow naman po ang aking Facebook page. At huwag nyo rin po kalimutang pindutin ang aking bells dito po sa aking YouTube channel. Maraming maraming po salamat po para po kayo ay updated sa aking mga video na ipapakita, ano? Sa mga video pinapakita ko at yung mga para marami din po kayong malaman tungkol sa mga construction na trabaho, sa mga construction po. Ganyan lang po. Oh. Mga tips natin sa mga construction, mga idea kung paano sila makakatipid at paano yung mabilis na proseso ng trabaho at matipid at mura na, matipid pa at siyempre mahal ang ating materials. Ganyan lang po. Maraming maraming pong salamat sa mga pagsubaybay ninyo. Bye-bye! Ayan, nakita niyo na po. Ayan o. Di ba? Malinis na po siya. Pati loob niyan. Ganyan lang po gagawin niya. Pinakapati loob niya. Nabawasan natin yung pintura. Kumapit na si Scotch Brite ngayon. Pinturahan po uli, ay sabon na po uli natin yan hanggang sa maubos. Pati loob po ano. Ayan, maraming maraming pong salamat sa nagtitiwala. Bye-bye!